Paano mag-basketball? Basketball. Guys, ito yung bola ko. Tara, labas tayo. Sa loob na lang tayo, guys, kasi wait lang, guys. So yun, guys, may nagtataka paano daw ako mag-skill. Palabas ng skill. Kaya wait lang. Chill lang kayo. Dapat low dribble. Wait lang nga lang. Pwede. Yan. Dito po to. So yun guys, mag-comment lang kayo sa taga saan kayo, dadayain ko kayo. Pakakasundo lang ako kasi City ako, guys. Pag gusto niyo makalaban, punta lang kayo sa, tanong, comment lang sa comment section. Hamunin niyo ako 1v1 para makita niyo ako ganun ako kalakas. Kasi ako si Kyrie Irving. Kung gusto di ako makapokus. Paano ba to, guys? Wait lang guys, so chill lang kayo. Ayan. So guys, pag gusto nyo makabili ng malaking bola, comment, ay, tanong guys. Sana guys, may magbigay sa akin ng malaking bola kasi maliit lang bola to, guys. Kahit maliit lang. Wait guys. Ah, sakit ng bola. So yun guys, pag gusto niyo ako makalaban, mag-comment lang kayo hanggang sundo lang ako Quezon City or Katuparan. Or basta guys, bye-bye.